Hello mga guys. Ngayon, papakita ko sa inyo paano kumain ng rambutan. Okay mga guys, ito na siya. Ikot mo na siya ng dalawang beses. Ayan. Hello, ayan na. Ito na mga guys. Ayan. Ayan o. Fresh pa siya talaga. Binili ko to kahapon doon sa ano. Ito kaming taytay. Ayan. <clears throat> Ayan siya, bukas na. Ayan o. Hindi siya to kagaya sa rambutan. Ito madali lang. Ayan mga guys. Ayan. Ang sarap mga guys. O, tingnan o. Mm. Mm. Sarap talaga pag dito sa Pinas. Kakain ka ng maraming prutas. Ayan. Mm. Sarap. Ang tamis niya. Mm. Ayan mga guys, oh. Ang tamis talaga. Pag wala akong ginagawa ay nagpapaikot lang ako nito. Ayan. Nag-i-imagine na may maraming ulam. Ay, sarap talaga. Ayan ang ano niya guys, oh. Sarap. Mm. Yung iba walang hindi mabuto.